So yun mga Pinoy, at maulang araw po dito sa ating lahat mga Pinoy, at katatapos lang po ng ulan dito sa amin ngayon. At huminto na kahit papano, pero makulimlim pa rin mga Pinoy. Oras na naman ng pakain ng ating mga alaga. Kaya nandito na naman po tayo sa ating munting backyard farm mga Pinoy. So konting update lang po muna dito sa ating mga alagaan mga Pinoy, at saka dito sa ating mga bagong pisang mga sisiw. Yun nga po palang mga ibang mga sisiw na bibe is nilipat po namin ng ibang kulungan kasi po <clears throat> may mga bagong pisa tayong darag at ililipat na rin natin yung ibang mga sisiw. So kinakailangan po natin ng kulungan. Kaya po yung iba is nilipat natin doon sa may kabilang gilid. Tapos yung iba pong bibe na medyo yung tatlo po doon na sa kabila is nilipat naman natin dito sa may kabilang kulungan. Tara mga Pinoy, at ipapakita ko sa inyo. Ito mga Kapinoy yung mga pinawalan natin dati na ibang mga bibe. So nag-uulan kasi nakikita ko parang matamlay yung mga bibe natin. So hinuli ko muna uli at ikinulong natin dito sa kulungan na to. Ayan. Yan, binigyan natin sila ng kanyan mga Pinoy, yung sapal ng nyog, tsaka yung nilahanaluan na lang namin ng feeds. So kahit papano nakakain sila ng feeds. Mas okay sila dito ngayon kasi mas maluwang itong kulungan na to. So palakihin pa natin ang mga Pinoy, yung halos kumpleto na yung mga balahibo para laban na laban sila sa kahit na umulan. So may laban yung mga alaga natin. Tsaka parang pumayat mga Pinoy. Kaya no, gagawa natin ng paraan para mai-recover natin. Diyan hindi sila mag-aagawan ng pagkain. Yan, sobra-sobra yung pagkain na binibigyan natin dyan ngayon. Tapos, yung andyan na po yung tatlong nakakulong, yung tatlong bibi na nakakulong dito sa may kabilang kulungan na to mga Pinoy. At meron tayo nilagay na mga sisiw dito, yung galing doon sa merong ilaw. Yan mga Pinoy. So lima po yan. Tatlo yung upgraded dyan na Na native, tapos dalawa yung darag na andyan. Okay na yan mga Pinoy kasi pwede nang hindi ilawan. Nasa kuha na yan, 3 weeks. Kaya dito muna natin sila nilagay. Dito po nakakulong yung dati, yung tatlong bibe. So ngayon sila muna ilalagay natin dyan at nilagyan natin ng vitamins yan mga Pinoy. Na kahit walang ilaw, at least may laban yung mga alaga natin. Tapos yung apat, dito pa rin sila. Yan. Hindi pa natin mapakawalan kasi medyo maliit pa mga Pinoy. Palalakihin pa natin yan. So pagka siguro mga isang buwan pa, para kahit papaano is hindi na tayo masyado nag-aalala na baka <clears throat> madisgrasya pa yan sa pagpinawala natin. Laki na ng dalawang darag mga Kapinoy, oh. Naunahan pa ng darag lumaki yung dalawang upgraded native natin yan, ayan, oh. Mas malaki pa yung dalawang darag natin. Pero mas hamak na nauna yung dalawang native na yan mga Kapinoy. Pero tignan nyo naman ngayon, oh, mas malaki pa sila. Tapos dito naman, yung mga galing doon sa may ilaw mga Pinoy, dito naman natin nilagay yung medyo malalaki ng mga week old na to, na mga bibe. So dito naman natin nilagay kasi kailangan talaga natin ng kulungan. So dito muna sila. Yan at 2, mabilang mga Pinoy, parang anim. Ay, oo, anim. Anim po yan, nasisiw na bibe. So, dyan muna sila pangsamantala.
At dito, update ko kayo dito mga Pinoy, dito sa ating pinapagaling. Ayan, at namamaga pa rin yung mata nito mga Pinoy. So 5 days niya na. Ang 5 days niya na ngayon na umiinom. So hopefully mai-recover pa natin ito mga Pinoy. Kasi sayang din tong hen na to mga Pinoy, oh. Pero pinapainom pa rin po natin yan ng Premoxil. So sana lang gumaling pa siya. Yan mga Pinoy, nakapagpakain na tayo dito ng mga sa labas. So konti na lang yung nasa labas na yan. Kasi naipasok na natin yung iba. So dito natin ipinilagay ibang mga bibi. Ang dami nito mga Kapinoy, oh. Ayan yung mga bibi natin na nilipat natin ngayon. So kailangan natin silang ilagay dito sa mas malaking kulungan kahit marami sila. Nasa 23 pieces to mga Pinoy. Yung mga sisiw na yan. At least komportable sila rito. Maluwang yung iikutan nila. Marami-rami na lang tayong alaga. Dami nating mga papisa, mga bibi. Mas marami po yung mga bibi natin ngayon. Pag merong bibili, eh, bebenta po natin to mga Pinoy. Para po meron tayong pambili ng patuka. Ayan, mga old breeder natin. Mga Pinoy, oh, umuulan na naman, oh. Maambon-ambon na naman. Siyempre, ito ating mga breeder.
So kahit nag-uulan mga Pinoy, <clears throat> yan. Basta importante, maganda pa rin yung ating feeding program, maayos na feeding program, magbigay palagi ng vitamins. So kahit umuulan araw-araw, at least alam natin na may laban yung ating mga alaga sa pabago-bagong panahon. Yan. So inabutan na tayo ng ulan mga Pinoy. Yan, konting update lang po sa ating mga alaga dito sa may up and down na to. So okay naman. So far okay naman yung mga alaga natin na darag mga Pinoy. Yan. So palagi po tayo magche-check ng ating mga alaga para alam natin kung may sakit ba sila o wala. Pag may matamlay, so ibig sabihin may nararamdaman mga Pinoy. Yan ang palagi nating tatandaan, titignan natin palagi. Yan, at nakapagpakain na tayo. Kahit umuulan mga Pinoy, diretso lang ang laban. Ganyan talaga ang buhay farming. So sala sa init at sala sa lamig. So kahit na umuulan pa yan, umaaraw, kailangan natin magpakain ng ating mga alaga. So kasi po, dyan tayo kumukuha ng ating kinabubuhay or extra income mga Pinoy. Yan. At dito naman tayo sa may kabila mga Pinoy. Ipapakita ko sa inyo yung mga bagong pisang sisiw natin. May bagong pisang sisiw na naman tayo dito mga Pinoy na bibi oh. Ayan oh. So palalakasin muna natin yan bago natin kuhanin. Baka kasi mapisa pa yung dalawang itlog na yan. So bukas pwede na yan. Ilagay natin dito sa may ilaw. Ano, mahalimhim na naman tong isa mga Pinoy. May itlog na yan isa. Nabulabog. Tapos dito, yan, mga bagong sisiw natin oh, mga Pinoy. Dami. So ang binaba natin ngayon is 11. Tapos meron tayo dyan na mga ibang mga sisiw na naibaba na natin nung after 4 days. So nasa, kung ito ngayon, mga nasa 26 ganun. So hopefully lahat sila mabuhay mga Pinoy.
Yan, nagbigay din tayo ng electrolytes para sa mga sisiw natin na yan. So marami-rami yung pera naman to mga Pinoy. Pagka na-dispose natin ito, so meron naman tayong pambiling patuka. Ganun lang naman mga Pinoy. So pagka gusto po natin ng pambili ng patuka ng ating mga alaga, so kailangan po natin mag-dispose para po kahit papaano is hindi tayo masyadong masaktan sa pagbili ng mga patuka ng mga sisiw or ng mga breeder natin. So dyan po natin paiikutin yung dyan po natin kukuhanin sa mga sisiw or sa fertile egg yung kanilang pakain o yung kanilang patuka mga Pinoy, para hindi na po tayo huhugot sa ating bulsa. At least dyan na lang nakakagawa tayo ng paraan, makapagbenta tayo ng mga sisiw. So meron naman po tayong papisa by siguro mga after 2 days mga Pinoy. Yan, at meron na naman tayong papisa. At madadagdagan na naman po yung mga sisiw natin na darag. So kahit pa unti-unti mga Pinoy, at least nakakuha tayo ng mga sisiw na meron tayong pinapalaki at meron tayong hinihintay at meron tayong inaasahan. You know, ibig sabihin giniginaw sila kaya tumatapat po yan sa ilaw. So kabababa lang yan mga Pinoy. Ayan po, at nagbigay po kasi ako ng pakain na nila dyan sa may lapag para dyan muna sila tutuka, para matuto sila agad tumuka mga Pinoy. Kasi yung mga nauna dyan sa kanila, pag nakita nilang tumutuka, susundan po nila yan para matuto agad tumuka yung mga bagong babang sisiw.
So sa inuminan, ganun din po mga Pinoy. Oh. At least ayan, nakikita naman nila yan. Ayan, mabilis silang makakainom dyan mga Pinoy. So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin ha for today. At shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!